Wow, ang galing! Gawin natin!
Game!
Game!
At gagawa na tayo ng mini airplane gamit ang cotton buds at papel. Gagamit tayo dito ng folder at magdodrawing na ako ng pinakapakpak ng cotton buds ko. Yan! Rio, Rio!
Oh, Kuya Enzo!
Nagsisimula na akong gumawa ng cotton buds airplane.
Ano ikukulay mo dyan, Kuya Enzo?
Maglalagay ako dito ng kulay red at kulay green.
Lilipad ba yan?
Oo naman, matatalo ko yung eroplano mo.
Baka matalo ko kayong dalawa.
Sa akin kaya yung pinakamagandang eroplano na gagawin ko mamaya.
Nangungopya ka lang, oh. Tingnan mo, gumagawa na ako ng eroplano at ididikit ko na yung cotton buds dito.
Basta sa akin, may kakaiba akong gagawin para lumipad talaga.
Anong gagawin mo?
Ayoko ngang sabihin, baka gayahin mo pa ako eh.
Hindi ko gagayahin sa'yo kasi the best ang eroplano ko. Tignan mo, kinukulayan ko na sa akin. Kulay Team Green ni Rio! Sinong boboto sa akin, guys?
Siyempre, marami din boboto sa akin. Team Troyjan!
At syempre sa akin, Team Kuya Enzo, at sino kaya ang lilipad sa ating tatlo?
Siyempre si Troy dyan, siya yung manananggal sa atin eh.
Anong manananggal?
Manananggal ng ngipin.
Gusto mo tanggalin natin kilay mo?
Di mo naman makukuha kilay ko eh, manipis lang kasi.
Puro ka kilay, tignan mo yung ginagawa ko, hugis kilay. Kulay red at kulay blue. Oh, kakaibang shape, di ba?
Wow, ang ganda parang hindi lilipad.
Tingnan na natin mamaya kung sinong lilipad sa ating tatlo. Team Troyjan, Team Rio, or Team Kuya Enzo. Ano, paliparan na natin to?
Game!
Game!
Game! Ngayon, ready na palipad din ang ating mga eroplano.
Sino ang hindi lilipad or lilipad?
Team Rio, Team Enzo at...
Game. Team Troyjan.
O sige, ang una ay si Rio. Game!
So, ito po yung airplane ko, si Mister Mister Green.
Mister Green, Emerald Green, go, paliparan mo na kung lilipad. <laughs> Wala, di lumipad, lumaglag. O, Troyjan, anong masasabi mo?
Ito na, ready na yung Team Troyjan na ano ko. Team Troyjan lang. Paano ba?
Okay.
Pa ganito? Ganyan?
<laughs> Ikaw bahala.
O pa ganito?
One.
<laughs>
Baliktad!
Baligtad.
Ganito. Okay.
<laughs> One, two, three. <laughs> Wow, ang ganda.
Asan? Saan?
<laughs> Wala na. Ako naman. At ito naman yung sa akin. Titingnan natin kung lilipad talaga siya. Yan. Ayusin muna natin. <laughs> Two, three, go! <laughs> Ala.
Nasaan na? <laughs> Wala. Nasaan na?
At hindi gumana ang ginawa naming paper airplane dun sa video.
Yay!